Guys, dito na guys. Yun guys oh, ilalim. Ah, puti-puti na oh. Puti-puti, isa lang para. Sa piraso lang pala. Ayun guys. Dito kami sa Bandang Leyte guys oh. Maganda yung ano guys, tempo. Maganda yung panahon ngayon.
Ano pre?
Yun. Wow, laki. Malalaki. Meron pa guys. May kasunod. Isa. Isa na yun. Yun. Yun guys, yung Surigao. Yun, Surigao.
Pre.
Ayun, laki pa din. Sobrang laki.
Tilaok man.
Natilaik guys, natilaik. Yun guys, Leyte. Katapat ng ano, Surigao. Yun, Dinagat Island yun. Yung isla na yan, Dinagat Island. Ito yung Leyte. San Ricardo Leyte, Binet. Southern Leyte. Halos naubos yung pamain ko guys oh. Hmm.
Ano, pas na isda.
Yan pa guys oh. Di magpapatalo si pare guys oh. Oh, wow. Laki. Ang laki-laki. Pre, kansoy.
Tilaok.
Mayroon pa guys sa ilalim. Mayroon pa. Marami na yung ano niya guys. Dun sa ano guys oh, sa ano oh, sa harap. Ang akin dito oh.
Ang linaw ng dagat guys. Sobrang ganda ng panahon. Kagulo-gulo yung ano niya guys.
Dito sa imo pre, napulo.
Walo lang. Walo ra kabuok. Sa akin guys, magulo oh. Magulo. Magulo pa sa buhay ko guys. Tik pre, kana iho pre oh.
Ang iyo.
Na, lilayom.
Iyo. Kaya na sa sentro niyo.
Guys, ayun na naman. Hindi ko nabilang yung sa kanya guys. Mga ilan na yun. Pero malalaki. Ayun pa. Wow! Pakalaki guys.
Tangtang.
Ay, tanggal. Tanggal yung ano, sibad. Guys, pang last ball. Wow! Laki. Sobrang laki guys.